Maraming salamat sa pagbisita dito sa PINASHORROR, ang tahanan ng mga kwento magpapatayo ng balahibo mo. Kung mahilig ka sa mga kwento kababalaghan, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share ito para mas marami pa tayong masindak ngayong gabi. Ang ating kwento ay pinamagatang Ang Demonyo sa Lumang Simbahan. Handa ka na bang kilabutan?
Simulan na natin.
Sa bayan ng San Roque, may isang lumang simbahan na iniwasan ng lahat ng tao. Sinasabing sa bawat hating gabi, may mabibigat na yabag na naririnig sa loob. Kahit matagal nang sarado at wala nang pari roon. Isang binata, si Mateo, ang nagpasya na imbestigahan ito. Isa siyang photography enthusiast na mahilig sa abandoned places. At balita niya raw ay may kakaibang aura ang lugar. Paglapit niya sa simbahan, dama niya agad ang bigat ng hangin. Ang mga bintana ay basag at ang mga lumang rebulto ng santo ay nakatingin sa kanya. Tila sinusundan siya ng mga mata nito. Binuksan ni Mateo ang malaki at kalawangin na pinto. Humugot ito ng mahabang ungol na tila sigaw. Sa loob, amoy tamad at insenso ang pumalo sa malamig na hangin. May mga sirang bangko at kalat-kalat na rosaryo sa sahig. Habang kinukuhanan niya ng litrato ang altar, napansin niyang may itim na marka sa gilid ng mga dingding. Parang lumang uling, ngunit nakabuo ito ng mga simbolo. Bigla niyang narinig ang pag-ikot ng bakal na kandado. Kahit walang tao. Paglingon niya, nagsara ang pinto at hindi na ito mabuksan. Habang pinakikinggan niya ang paligid, may narinig siyang mga bulungan. Hindi malinaw, ngunit parang nagdadasal.
Pagtingin niya sa gilid ng altar, may matangkad na anino. Mas mataas kaysa sa pintuan. May mahahabang sungay at ang mga mata ay itim na walang puti. Hindi ito gumagalaw. Ngunit ang presensya nito ay parang nagdidikit ng malamig na bakal sa kanyang balat. "Ano, sino ka?" bulong niya. Nanginginig ang boses. Ngunit walang salita ang lumabas mula sa nilalang. Sa halip, unti-unti itong gumapang pababa ng altar na parang usok na may hugis. Nabingi si Mateo sa sariling tibok ng puso. Sinubukan niya umatras, ngunit napansin niya nakaikot siya sa simbahan. Paulit-ulit ang kanyang nilalakaran. Laging altar ang dulo. Laging rebulto ng santo ang nakatingin sa kanya. Laging may aninong sumusunod.
Matagal kitang inantay.
Sabi ng boses na malalim at sabay-sabay. Parang galing sa lahat ng sulok. Hindi alam ni Mateo kung paano sasagot.
Maaari kitang palabasin.
Dagdag ng boses.
Ngunit may kapalit.
Hindi niya napansin na hawak niya pala ang lumang rosaryo mula sa sahig. Sa sobrang kaba, binitawan niya ito. At sa pagbagsak nito, kumislap ang buong simbahan sa pulang liwanag. Nagising si Mateo sa isang maliit na bahay. Nasa sahig siya, nanginginig, at walang alaala kung paano nakalabas. Ngunit pagtingin niya sa kanyang braso, may nakaukit na simbolo. Pareho ng nakita niya sa dingding ng simbahan. Pinilit niya ang kalimutan ang nangyari. Ngunit sa bawat larawan na kuha niya kagabi, may itim na nilalang na nakatayo sa likod niya. At sa huling larawan, nakasulat sa dingding ang salitang
Kasama na kita.
Salamat sa panonood ng kwento ito dito sa PINASHORROR. Kung nabitin ka at gusto mo pa ng mga ganito kababalaghan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-share ito para mas marami pa tayong mapasindak. Hanggang sa susunod na takutan, manatili kang ligtas.
Kung kaya mo.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.